Hello guys, so meron tayo ditong 12 volts na electric fan. Isa ito sa mga pinakamatipid na electric fan na nabuo natin. So ito yung ating desk fan ay kinonvert natin siya sa 12 volts na DC. Okay, itong motor na pinalit natin ay 12 volt na DC na in-order natin yan sa online. So meron siyang 2 wires. So ayan yung ano niya. Tapos kinonek natin siya dito. So bumili tayo dito ng tawag dito yung pinaka-controller niya. So online din yan. So winiring natin at kailangan din natin ng 12 volts na adapter. So hindi natin siya pwedeng irekta sa 220 kasi masusunog yung motor. So kailangan meron tayong adapter na 12 volts. So yan. So malaki ang tipid natin sa kuryente pagka gantong electric fan yung ginagamit natin.